Hello guys! Welcome back dito sa ating channel. Sir Dicksy muling nagbabalik. No, kung bago ka pa lang sa ating channel, ako nga pala ay isang public school teacher, computer technician, printer technician, at entrepreneur. Ang business ko ay digital printing. No, kaya karamihan sa mga tutorial ko sa mga nakaraan ay about sa digital printing. No, kaya kung gusto mong makapanood ng maraming video, halo-halong kaalaman, ay pakiclick mo na yung ating subscribe button, pati yung katabi niya na maliit na notification bell, yung all, para updated kang lagi sa aking mga upload. Hindi ako gaya ng ibang nagbablog ng about sa finance na susubscribe nyo dahil mayaman na sila. Hindi nyo ako isusubscribe dahil meron akong magandang bahay, I have luxury cars, no? I have a lot of money, I have this, I have this, I have this. No, hindi ganon. Subscribe nyo ako because of my journey na gusto kong tahakin, no, kung saan man papunta yung buhay natin pag ninegosyo. And eventually, no, makikita nyo naman yung progress dito sa ating mga vlog. So parang ito ay documentation ko rin personally kung paano ba magsimula. Kasi ako talaga, I start from nothing hanggang sa unti-unti nang nagkakaroon sa ngayon. At yun yung gusto kong ibahagi sa lahat ng mga nanonood ng aking mga video. Sa video natin ngayon ay isi-share ko sa inyo ano ba yung naka-inspire sa akin, ano ba yung nag-motivate sa akin, no, kahit nag-fail na ako sa mga nakaraang negosyo, ay bakit patuloy pa rin ako na sumusubok at nakikipaglaban dito sa larangan ng pagninegosyo. No, kaya tapusin mo yung video natin ngayon and I'm sure sulit ito. At meron kang matututunan mula sa mga ibabahagi ko sa inyo. Bago natin simulan yung tatlong bagay na napakahalaga sa pagsisimula at pagpapatakbo ng negosyo, ay ipapakilala ko muna sa inyo kung sino ba yung naka-inspire sa akin pagdating sa mundo ng pagninegosyo. At ito nga ay si Kasosyong Arvin Orubia.
Just start. Paano magsimula ng kahit anong negosyo, kahit wala kang pera, kahit wala kang oras. Yan ang matututunan mo sa vlog na to.
Way back 2018, nung nag-start ako dun sa computer and printer repair business namin, ay dun halos sabay na sabay, no, na napanood ko siya sa YouTube. Nasa more or less 15,000 subscriber pa lang siya at ngayon kung makikita niyo yung channel niya, nasa 260,000 plus na yung kanyang mga subscribers. And sa group naman, dun sa Kasosyong Malupit group namin, ay nasa 30,000 plus na rin yung members. No, ganun nakalaki yung community niya ngayon at nagpapasalamat ako kasi isa ako sa naging part ng community na yon. Kaya Kasosyong Arvin, no, tanggapin mo yung taos-pusong pasasalamat ko mula sa mga learnings na natutunan ko mula sa mga shinare nyo at sa mga experience nyo. No, sana mapansin mo tong video na to. At ito lang yung way ko para pasalamatan ka. At isa sa mga napansin ko noon, no, kaya ako nag-subscribe sa kanya kasi nga lagi niyang binabanggit yung 10 taong kabiguan niya sa negosyo.
At bakit kita matutulungan? Dahil meron na akong 10 taong kabiguan sa pagnenegosyo bago ko narating tong mga mumunting tagumpay na nararanasan ko sa mga negosyo ko ngayon. At gusto kong ibahagi sa iyo yung aral ng mga kapalpakan ko.
At para sa akin, napakalaking bagay noon, no? Kasi hanggang ngayon, nagnenegosyo pa rin siya, di ba? Nag-fail na siya ng 10 years. Ibig sabihin, marami akong makukuha na kaalaman sa kanya. So kaya hindi ko na sinayang yung time, clinic ko agad yung subscribe. No, kaya kayo kung gusto nyo rin na ma-inspire kagaya ko ay pwede nyo i-subscribe din yung kanyang channel. No, kaya nung nag-fail nga yung negosyo namin na yon, ay wala lang, no? Parang di ako nasaktan kasi nga, yun nga, 10 years tuloy pa rin eh. No? Ako 1 year lang. O, di ba? O, kaya ready ka na at sisimulan na natin yung topic natin ngayon. Ayos? Okay, number 1. Start immediately. Ibig sabihin, the moment na pumasok sa isip mo yung idea o yung business idea na yon, ay gawin mo na yung step 1. Ano ba yung step 1? Yung step 1 is planuhin mo na agad kung papaano mo sisimulan yung idea mo. No, yung step 1 lang, wag mo munang isipin yung step 2, 3, 4, and so on. No, kasi yun yung pinaka-importante sa lahat. No, yung masimulan mo kung ano ba yung business idea na meron ka. And yung the rest, yung mga step na susunod, naniniwala ako na mafi-figure out mo na lang yon kapag ka nasimulan mo na siya. No, along the way, maunawaan mo na lahat.
Kung gusto mo talaga ang isang bagay, kahit wala kang alam dyan, pasukin mo. Dahil dyan ka matututo pag nasa loob ka na niyan. Basta umuo ka lang. Hindi mo kailangan malaman mo lahat. Basta gawin mo na lang. Basta umuo ka at matuto habang ginagawa mo ito. So anong solusyon para makasimula ka na lang kagad ng negosyo mo? Simple lang naman. Just don't overthink things. Huwag kang isip ng isip tungkol sa bagay na gusto mong gawin. Ang gawin mo, gawin mo na lang.
Okay, step number 2. Learn along the way. So dito hindi mo na kailangan na mag-aral pa ng mag-aral, no, bago magsimula. Kasi yung iba natatakot na kulang pa yung kaalaman nila. Bawa, ang gusto niyang business ay sa food, no, kulang pa yung kaalaman niya pagdating doon. So natatakot siya na simulan kaagad. So para sa akin, hindi na kailangan na masyadong mag-aral, no, kasi yung sobrang daming kaalaman, no, lalo na dito sa internet, napakaraming source, no, sa sobrang dami na ng mga napapanood mo, nababasang mga libro, hanggang sa dumating sa point na hindi ka na makapagsimula at lalo kang nalilito, no. Kaya ang maganda is, yun nga, simulan mo na kaagad. And yung learning, hindi yan dun sa pagbabasa, hindi yan dun sa mga panonood lang mga video, no, na mga about dun sa business na gusto mong pasukin, kundi dun sa experience, no, mas malupit yung mga matututunan mo dun. Learn from your mistakes. Hindi yung paulit-ulit nang nangyayari, eh hindi ka pero natututo dun sa mga mistakes. Halimbawa, nagka-problema ka na sa tao, sa inventory, no, dun sa mga sales ninyo sa mga nakaraan. So kailangan may mga learnings ka na doon na pag na-encounter mo to, alam mo na yung gagawin mo.
7, sa Channel 5, sa Channel 9. Lagi yun, yung mga mumunti kong invention. Hindi ko alam kung anong meron sa mga invention na yun, pero madalas ma-TV. Hindi na importante kung ano yung mga invention ko na yun. Ang importante kung anong naging resulta nung kaka-TV ko na yun. So dahil madalas akong nati-TV, napanood nung isang tito ko na malupit na marunong akong magbutingting ng kung ano-ano. So nung panahon na yun, nangangailangan siya ng mga kamera. Mga kamera sa bahay nila na malaki. Wala naman akong kaalam-alam tungkol sa CCTV na yun. Pero naniniwala yung tito ko na kaya kong gawin yun. So isang hapon, tumawag siya sa akin at sinabi niyang kung kaya ko daw gumawa ng CCTV sa bahay nila. At sa hindi malamang kadahilanan din, kahit hindi ako marunong mag-CCTV, sinabi ko na lang na yes po, sige, oo, bakit hindi, oo naman, basta umuoo ako. Pumayag ako na gawin yung CCTV project niya. Dahil wala akong alam sa CCTV, noong mga panahon na yon, hindi pa kasi sikat yung CCTV noon, noong mga panahon na yon. Hindi katulad ngayon. Buti na lang nag-yes ako. Dahil sa pag-yes ko, wala na ako ibang magagawa kundi gawin ito. Hindi na ako pwedeng umatras kasi naka-oo na ako. So dahil nag-yes na ako, kahit nag-aaral pa ako noon, tinatrabaho ko na yung CCTV system nung T2 ko. Ang unang project na to sa buhay ko ay hindi naging madali. Matagal ko bago natapos yung project. Hindi 6 na buwan bago ko natapos, hindi isang taon bago ko natapos, 2 taon bago ko natapos yung project. Hindi ko alam, ang tagal ko natapos eh. Pero hindi na importante kung gaano katagal ko natapos. Ang importante, natapos ko pa din. At yung resulta nung pag-oo ko sa offer ng tito ko na project, eh yun ang naging bunga kung bakit ako nakatapak sa mundo ng pagnenegosyo.
Okay, and number 3, enjoy your journey. Yung journey mo sa pagninegosyo, kailangan ini-enjoy mo lang yan.
No, wag mong masyadong isipin yung mga failures, whatever happen, fail man or success, yung iyong negosyong pinasok, kailangan ready ka doon, no, kung ano mang mangyari. Take mo lang yung mga failures as challenges, no, and eventually, yung lahat ng yan, no, magiging ano na lang yan sa'yo. Pagdating ng araw, mamamaster mo na yan, no, at doon ka matututo, no, sa lahat ng pagkakamali. No, kaya try lang ng try hanggang sa ma-figure out mo talaga kung ano ba yung mga tama at hindi tamang gawin sa negosyo mo.
Kahit palpak ng palpak, okay lang. Mas mahalaga sa akin yung progreso. Kasi matatapos at matatapos din naman yan. Yun nga lang, saan katutak ang problema mo. Pero mas mainam na magka-problema ka ng magka-problema sa bagay na gusto mo kaysa yung isip ka lang ng isip sa mga bagay na ayaw mo. Looking back, kung alam ko lang na ganun kahirap magnegosyo, hindi na sana ako umoo sa unang project na yun. Kasi yung unang project na yun, yun ang nagkalulong sa akin para hindi na makaalis sa mundo ng pagnenegosyo. Wala nang option eh. Nandun na ako eh. So wala na ako ibang magagawa kundi itama lahat ng mali. Kung alam ko lang na ganun kahirap, nag-Japan na lang ako. Pero salamat na rin na hindi ko alam na ganun kahirap at grinab ko yung opportunity. Dahil sa isang oo na yon, dahil sa isang yes na yon, yung pag-oo na kahit wala akong alam sa bagay na yon, yon ang nagdala sa akin kung saan ko gusto makarating.
Okay, so yun lang mga kaibigan, hanggang dito na lang muna tayo, and I hope na nakatulong yung mga tips na binigay ko sa inyo kung papaano ba ang pag-start ng business idea na meron ka. At the same time, ano ba yung dapat natin gawin along the way hanggang sa marating natin yung pangarap nating marating ng negosyo natin. Okay, muli maraming salamat sa inyong panonood. Kung hindi po pa nakiklik yung ating subscribe button, ay i-click mo na pati yung katabi niya na notification bell, yung all, para maging updated kang lagi sa ating mga upload. Okay, muli maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli, ingat po tayong lahat.